Yon! Good evening mga kakanto. On the way tayo ngayon sa Barangay Lobo, Jala-Jala, Rizal. Siyempre para mag-overnight. Dahil galing sa work, hahabol lang ako sa ating Pards F2 family. Siyempre walang iba, San Luis Antipolo Chapter na nauna na doon dahil kanina pa silang 2 PM umalis. Muli po ako ang inyong katotot katuting, ang dakilang kanto terrorist. Siyempre walang iba kundi ang nag-iisang Papa Josh. Samahan niyo ko sa aking biyahe para hindi ako antukin at syempre sabay-sabay nating sabihin, welcome to my vlog. At dahil nga sa gabi na, talagang madilim na. Pero okay lang yun, sanay naman tayo sa dilim. Dahil matagal nang madilim ang mundo, simula nang iniwan niya ako. Boom! Hugot! Tuloy ko bukas yung kwento mga kakanto, hahataw muna ako para makarating na agad ako doon sa Jala-Jala. So yun, good morning mga kakanto. Pagkakain kagabi, natulog na agad ako at yun na nga, maaga akong nagising. Tulog pa yung ibang mga kasama ko. Napakasarap talaga dito sa probinsya mga kakanto. Tahimik, malamig at malayo sa polusyon. Kaya yung mga kasama ko, ayan, tulog na tulog pa, napakahimbing. So ako tapos na akong magkape, hinihintay ko na lang silang magising kasi mamamakla kami. So, yun na nga, mamamaklad pala, hindi mamamakla. Kaya ayun, pagkatapos nilang magkape, diretso na kami dito sa Pangpang para pumunta sa Baklad na nasa gitna ng Laguna Lake. Yun nga lang, pagdating namin dito, wala pa yung yate namin. Pero walang problema dahil tinawagan na namin yung kapitan. Kasi naniniwala akong kapag dumaan ang problema sa relasyon, dapat kapit lang. Kasi wala sa bokabularyo ko ang mang-iwan. Huli man daw at magaling, na ihahabol pa din. Kaya ayan at nakasakay na kami sa bangka. Pero huwag niyong kakalimutan na kapag pinilit niyo ang sarili mo sa taong hindi ka naman mahal, para kang namangka sa kalsada, hindi ka nauusad, nagmukha ka pang tanga. After lang ng ilang minuto, ay nandito na kami sa baklad sa gitna ng laot. At kita nyo naman, ang daming isda. Merong tilapia, big head, pero mas marami ang kanduli. Sabi nga ng kasama naming mangingisda, Nyo ba, mura lang ang isda dito. Ang nakuha namin ay isang crate na isda, pero 300 lang ang singil sa amin, pang krudo lang daw. Pero syempre, nag-abot kami ng 500 dahil nakakahiya sa pang-aabala namin. Kahit maraming laman yung baklad na pinuntahan namin, yung eksakto lang ang kinuha namin kasi syempre, sayang naman kung marami yung kukunin namin tapos hindi naman namin makakain lahat. Sayang lang. Syempre, nakakahinayang kung itatapon lang namin. Pero payo lang mga kakanto, huwag kang manghihinayang sa taong ikaw mismo ang sinayang. At ngayon nga, ipabalik na kami dun sa pinanggalingan namin sa Pangpang para naman magluto na ng aming tanghalian. Kung tutuusin, mas marami yung kita dito kung mas marami kaming dadaling isda pabalik dito. Pero syempre, kailangan kong bumalik, hindi naman ako katulad ng iba na nangakong ako'y babalikan, pero sa bandang huli, ako'y iniwanan kapalit ng karangyaan. Pero syempre, ganyan talaga ang buhay. Kaya kailangan na nating masanay na hindi lahat ng tao ay tunay. Dahil sariwang isda, dapat sariwa din yung mga rekado at sangkap nating gagamitin. Simula luyang dilaw hanggang sa nyog ay sariwa. Kita nyo naman, binibiyak pa lang. Ang problema, yung nagbibiyak eh single. Kaya hindi pa talaga siya sanay sa pagbiyak. Pagkatapos biyakin, syempre, kailangan kudkurin. Ang magkukudkod, syempre yung walang katalo-talo ang aming commander. Pagdating sa kudkudan, magaling yan. At dahil sa lawak ng taniman na ito, hindi ko na nabidyoan yung ibang sangkap na aming kinuha. Syempre, big shout out at maraming maraming salamat po kay Nanay Estelita Lirio sa pagpapatuloy ninyo sa amin sa inyong hasyenda. At syempre, Kuya Bong, sorry na agad. Hindi ko kasi nabidyoan nung nililinisan mo yung mga nahuli nating isda. Kasi sobrang tuwang-tuwa ako dahil first time kong naka-experience na pumunta at mamaklad. At syempre, thank you Sir Alan at Ma'am Ruby sa pag-invite nyo sa amin dito sa inyong lupain. Pagkaluto at pagka-prepare, ano pa nga bang dapat gawin? Syempre, kainan na yarn! Kahit simpleng tanghalian lang ay napakasarap ng pakiramdam dahil kasama mo ang mga taong malalapit sa buhay mo. So, wala nang video-video, wala nang intro-intro, kainan na to. Kasi dapat alam nyo na habang tumatanda tayo, kumukonti ang mga kakampi natin sa buhay. Kasi magaling na tayong kumilatis ng peke sa tunay.
Siyempre, pagkatapos ng aming payak, simple, pero napakasarap na tanghalian, ay pahinga habang nagkukwentuhan. Pinaplano na namin kung saan yung susunod naming puntahan. Dito, promise mga kakanto, hindi mo kailangang maging mayaman para maramdaman mo kung paano ka pinapahalagahan. Kasi dito sa aming tropa, dito sa aming magkakaibigan, ang turingan namin ay pamilya. Kaya hindi kami nag-iiwanan. Alas 5 ng hapon, biyahe na kami pabalik ng Manila. So mga 2 hours ding ibiyahe to. Pero inagahan na namin kasi yung iba bibili pa ng mga pasalubong para maabutan namin bukas yung mga tindahan. So, yun lang mga kakanto. Hopefully, matuloy yung next plan namin. Muli po ako ang inyong katotot katuting, ang dakilang kanto terrorist. Siyempre, walang iba kundi ang nag-iisang Papa Josh nagsasabing, ang tunay na kaibigan ay parang magnet. Didikit sa bakal, pero hinding-hindi didikit sa mga plastic. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli mga kakanto.